Sa isang opisyal na pahayag, pinasinungalingan ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang mga aligasyong kaisa umano ang militar sa plano ng pagpapatalsik kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Giit ng general na ang kanilang katapatan ay hindi nakasalalay sa politiko o personalidad, kundi sa saligang batas sa Republika at sa sambayanang Pilipino. Ang tanging malinaw na papel anya ng A F P ay ang ipagtanggol ang mga demokratikong institusyon at hindi kailanman dapat na mamagitan sa mga alitan sa politika. Nauna nang idinadawit ang hanay ng militar na dapat ay kumilos na dahil sa malawakang korupsyon sa bansa. Ngunit ito'y bahagi lamang anila ng tangkang siraan at pagkabahabahagi para magtanim ng galit sa kanilang liderato at sa laban ng Pangulo sa usapin ng katiwalian. Dagdag pa ni Brawner, ang disiplina at chain of command ng militar ay nanatiling buo sa kabila ng ingay sa politika. Tiniyak ng A F P sa sambayanang Pilipino ang kanilang katapatan sa watawat ng Pilipinas, sa konstitusyon at sa Republika. Samantala, sa bisinidad ng EDSA People Power Monument, nagtipon ang grupo ng mga retiradong general at opisyal ng A F P sa isang kilos protesta noong Setyembre twenty-one laban sa umano'y katiwalian sa Administrasyong Marcos Junior Kabilang sa kanilang panawagan ang pagpapanagot sa mga opisyal ng gobyerno at pagbibitiw sa pwesto ng Pangulo. Sa kabila nito, naging mapayapa ang naturang pagtitipon habang nagpapatuloy ang mga investigasyon sa bilyon-bilyong pisong anomalya sa mga flood control project. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.